Good morning mga kagala. Ayan, nag-i-snow po ngayon. Nag-i-snow po ngayon. Ayan. Maaga po tayong papasok ngayon. Dahil pang-umaga po ang ating klase. Ayan, nag-i-snow. Snow, snow. Kaya po, ano, ingat, madulas. Lalakarin lang po natin yung ating ano, bus stop. Ayan, araw-araw po tayo naglalakad. Maganda nga po yun at ano, may exercise pa rin. Ayan. Kahit papaano. Kaya mga kagala, makikita nyo, oh, puro puti. Ayan, talagang ano na po talaga ngayon. Ah, tag-snow na talaga. Medyo late nga daw po yung snow ngayon eh. Kasi dati daw ang snow is nasa ah, October, November. Yan, may mga konting snow na daw po. Pero ngayon, medyo, medyo January na po siya nag-start. Ayan, mga kagala. Tingnan nyo po, maganda po talaga yung snow. Ayan, mga kagala, sobrang madilim po ngayon ang kapaligiran. Kasi mas ano po ngayon eh, mas mahaba yung gabi. Ayan, mag ano na po dito, mag eight, ah, eight ten, ganon, mga eight past na po ng umaga. Ayan, and eight or nine P M naman ng gabi sa Pilipinas. Ayan po yung makikita nyo mga ano ngayon, ah, weather. So medyo parang alas sais ng hapon. Ayan. So yung snow makikita po natin na medyo malakas. Ayan. Medyo may snow na rin po yung daan. Kanina tumingin ako wala pang snow eh. Kaka ano lang siguro itong snow. Kakabagsak lang. Ayan, mamaya tignan natin pag uwi ko mamaya kung makapal na ba. Ayan. Ayan mga kagala. Bye. Pasok muna.
Ayan mga kagala, medyo lumalakas na po yung snow. Mamaya yan, for sure, mapupuno ng snow tong kakalsadahan. Ayan, tawid na po tayo. Diyan po tayo sasakay sa bus na yan. Dito na tayo mga kagala sa waiting shed. Ayan, may mga kasama tayo, mga nag-aabang ng mga bus. Ayan, kasi pag pasukan ng trabaho, pasukan na rin ng school. Ayan, at ito nga pala yung ginagamit natin na, ah, pang, ah, tap sa bus para tayo ay makasakay. So, Presto card tawag dito. Niloloadan po siya ng monthly pass. Ayan, kagala. Nasa one hundred twenty-eight dollars po yung pang ano natin dito, pang load natin monthly. Ayan po. So, ayan mga kagala, hintay lang natin ang bus. Snow is real na talaga dito ha, kagala sa Canada. Sobrang busy na ng mga tao. Ayan, mga kasama ko mga nag-aabang. Kasama ko mga commuter. Medyo madami na kami pero wala pang bus. Malakas na din yung patak ng snow. Ayan, ayan, malapit na, nakikita ko na yung bus mga kagala. Ayan, dito na tayo sasakay mga kagala. Gagamitin natin tong Presto card.
Westbound towards Finch West Station, via Scarborough Centre Station.
Ayan mga kagala, pababa na tayo.
Left vehicle.
Okay, puno na kasi tong bus eh. Kaya ayaw na niya magpasakay. Thank you!
Route nine thirty-nine B Finch Express, westbound towards Finch West Station.
Ayan. Welcome back to school mga kagala. Literal na umuulan ng yelo. Ayan, sa mga first time na nakakita ng snow, lahat yan kasama na ako natutuwa. Ayan. Masaya. Ayan, first time natin makakita ng snow. Ayan, medyo madilim sa video mga kagala kasi nga Umuulan ng snow ngayon. At sa mga susunod na araw, sobrang puro snow na ang kapaligiran. Kahapon medyo ano eh, yung mga wet snow na tinatawag, tumitigas siya. So kahapon pag uwi ko, naapakan ko yung isa, akala ko malambot. Kasi nga snow, yung snow kasi dito yung parang krinash na ano, pag maghahalo-halo ka. Ayun yung pagka-snow talaga siya. Pero pag wet snow kasi, ah, may kasamang tubig. Oh! Nadulas si kuya. Sobrang dulas. Ayan, mga kagala. Kasi nga, ano, delikado talaga lalo na to mga to. Slippery. Ayan, madulas po talaga siya. So, kailangan mag-ingat. Matigas po ang wet snow, lalo na kapag ka nahaluan na siya ng tubig. Ayan. So, ako din, mag-i-invest din ako sa boots. Kasi nga, ah, yung ano raw dito ay, um, ang tawag na nito, umaabot daw yung kapal ng snow hanggang ano, hanggang tuhod. So, ito yung kahapon, yung wet snow, mga kagala. Ayan, nakikita nyo, snow yan. Ayan, matigas po yan, oo. <laughs> Para siyang ano, para siyang yelo. Ayan. Oh, di ba? Ayan, oh. Tigas. Ayan. Pagka inapakan mo yan, hindi mo nakita na, na maaapakan mo pala siya, matatalisod ka. Ayan, mga kagala. Dito tayo ngayon sa Seneca Polytechnic College. Bye mga kagala! Pasok na ang inyong kagala. Ayan mga kagala. So ito yung T V dito para ma-monitor ng mga bawat student kung ano yung weather. So makikita natin dito na two degree. two degree siya ngayon. So mamayang nine A M nasa two degree pa rin to ten A M, tapos eleven A M to at, uh, noon two degree pa rin siya. So eto, may T V dito par nilagay dito to para makita yung mga bus, kung anong oras parating yung mga bus, kung saan ka pupunta na station or lugar. Ayan, makikita nila diyan. Andiyan dyan yung mga lugar na yan. O, Don Mills Station, Beaver Creek, ayan, Richmond Green Secondary School, Don Mills Station, Southbound, ayan, yung mga yan. And then, mayroong pa free si Seneca. Ah, dati din nung fall intake, mayroon din pa free. Ayan, sa mga early. Tignan natin kung meron pa ba silang pagkain. So, mayroong juice, lemon juice, and may pa-free sila na, ayan, cookies. Ayan. So, free ito mga kagala. Pwede tayong kumuha dito. Ayan, ayan yung mga karaniwang ginagawa dito. Pero mamaya, pag dumagsa na yung mga student, ubos na yan.
Yan, libre lang po yan. Ayan mga kagala, nandito na tayo sa loob ng school. At eto nga, kumuha tayo ng cookies. Ayan. Para may makain tayo. Wala pa po masyadong tao kasi oh, maaga pa. Ayan, pang umaga kasi ang klase ko ngayon. Ayan. Tikman natin. Mm. Masarap yung cookies nila. Chocolate flavor. Hindi pa kasi ako nag-almusal. Ayan mga kagala. Nakapalit na tayo ng uniform. So pupuntahan naman natin ngayon. Hanapin natin yung B room. B one zero five. Ayan. So hanapin natin yung room namin. Ayan, doon yan. Doon yung room. Hi! Did you find our room? Hello mga kagala. Ayan, nakikita niyo po yung eroplano. Ayan. So yung mga nag-aaral maging piloto at mga stewardess. Air Seneca. Ayan. Ito mga klase ko. At hinahanap namin yung room namin. No more?
It's just like, yeah, this is C building now.
Oo.
We could have asked them. They're like upperclassmen.
Ang hirap. Ang hirap hanapin yung room namin.
I guess so, yeah, because they know us.
At yung mga classmates ko. Ayan. Ang gaganda nila. <laughs>
It might be this way though. Here, you're right.
Oh, here.
Is it C or still B?
Ayan, nahanap na namin dito pala. Ayan, room ten seven seven, B ten seven seven. Ayan. We are early birds. <laughs> Hello, say hi. <laughs> I'm doing vlog. <laughs> Yes. Hi, Carolina. How are you? Good morning. <laughs> This is our room. Yeah, we are early bird. What's your name?
Shawty.
Shari. Ah, okay. Hi, Shari. <laughs>
Okay, it's not full.
Hello, mga kagala. Dito na kami sa room namin. Kaya lang wala pa yung teacher. Ayan. Maaga pa. This is my classmate, my new classmate.
Hi.
Karen. Karen, right?
Hi, yeah, yeah, Karen.
Uh, from, from Hong Kong. And this is my classmate, Aliyah, from Philippines. Pero uh, born and raised siya dito sa Canada. <laughs> And this is Nini.
They know me. She's like literally Okay, I hate videos.
<laughs> Beautiful Nini.
I'm so sorry.
<laughs> And this is Brooklyn. Yeah. <laughs> Brooklyn, Vanessa, and Samantha.
Samantha.
Beautiful Samantha. Oh. <laughs> I'm, ayan, mga classmate ko sila dito sa uh, esthetician program. Ayan. Sila mga, mga new classmate ko sila. Ayan.